na imbag daw kan kakabsan. Da kam tatta dito yung ti bye bye di yung ti hmm. siwal dito sabang. Da kami pala ang dito na nga may palpalayo po yun dito yung naangot na bangsi. Nagga po dito bye bye. Kasi yung mula ang ti na dito yung batog mi dito yung kamang grubsan. Dito yung parmi nga tagalabot char. Katwan parmi ada jeta yung batog mi garod. Nagpintas pa yung matibuya na dito yung mm -hmm. nagbang si imutan ata da tiga po na kakabsat. naglabas nga aldaw ado tinatnatay nga nagyan na dito yung bye bye. <laughs> Kaslakan dito yung nilus nagpaparabaw dalatan. Hindi e ka no mono tey ti toy kaya plagda kanon did bye bye da ikan kas kadalos loslosi jay la og pido ti obraen dan At syempre sa diwa pay mutla ang isong indada dan ka ruba meda ti daing da kanya-kanya ra da. yanda kasla kan dating loslosi ni eng rumrumar pay la ang da pay ang basit ti byag na na sida nga basit na dan. Mas met kan dagito i kapo nagsarili dan nga na tay pati detoy umang ni naglos duyen akamo ti gapunan nagpatay da dagito nga, nga nagyenti bye bye da jay parte na danum na makasinit ti pudo na kita damat dagi parte na nga hamba nga na anya nga tatiga po no ape nga na tayo dakakabsat pakikomment pa na kasi da dagi jay mga bagbaga nga no ag ka no ti pudo kan is mapasmada ka no iso nga pestida kaya po makapadanag mo dagi ti kasto yung mapaspasama makawan ti nga si daun nga may alaan dito ti baybayin gusto na hack dagi account ko na hack pa bay Now, kon. Sain dito ti baybayin awan ti pagala akti content ko sign sa mo dito yung nga isardang kong ag vlog pati si sa wanan nalingtada amin ang wanan and karir tayo ano kas to yan nagkita na yung los lus yung lumlumot dan ano al daw dangat ang anatay dagito yun so dagito yung ato dagito yung nabang pati dito yung starfish wano kurita po sa ako na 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 si Mickey lumbes nga madama pa ilang dito si Bibiag kas lang dayta na dagita mo na eh dagita yung cut god nag collapse si Bibiag pa dayta dayto yun o din magulpi nga malikab dumkot dayta nagriga mong tong ala anan kang dayta ba nga tag ko da magkakapso da nadaras laeng ang ala anan iman pa nagyan dito to bye bye me. Sa ko mata na nga makarecover mo tlaong. Kakaiso na nga nagba lang to bay bay me, dito to bye bye me dito'y sabang ka. Nagado't yung mabalin me nga alaan nga para si daan dito'y. Eh. ka dito na pasama nga pa nagpisti mabayag no, tumanan sabay nga umaduda. Pati day to al nga umingar ingar no pidutok idi awanan. Hoy, agreeing ka tag, pugsit ka tipuraw. Awanan si ka. Day na nagi kong nga katugod no dim nga magulpi nga maala dumko nga pirmikan dito ba to. Nariga nga na no kasta ta, nakarelax day to nan. Kinup na ti la day ta bataon. Ti branda no kaday daw no si ulun da si Leo. Ngamda kami haming nga alaanan. Narigat pil pilit si ka. na no, just let go ka di. Hindi ka enti kaya nakatap nuhan ka nga marigatan. Hindi na enti batog midi dyan na enti ka manggrubsan. Hindi bangir nga side ti sabang di labot. Tagalabot ag sid sida alibot kunada ka niya midi kami. Aw mga rod ti alibotan tayo so saruno kung mga sidaanan no awan ti maala dito ibay bayan. Kung kunak lang kakabsat apay masidag dagpay iso ti alibot. Riga nga laan ti lus-lusi man manulang ti makaanos nga nagagala ti Kastoy. Tata, halos iso ti Ado nga nagpaparabaw. May lako man na sigud nga nga naala. nabangsi si mga rodan ha mga nga, rod nga mabalin nga si daunan. Pero barag lang hanga na tayo amin nga nagyan na tayo baybay at apno dan to pala ang matag pa Ado. Iso e tayo di bagbaga nga din aing da di karuba min Nang tindamot ti pangrama rama nami, nagito yung naigat e kas kada ar kada bagsang. Dito ti may isang nga kaimasan kanya nga daing. Ure babasit ko nam kat nagnanam kat nagsarangsang. Ngayon nga isaw sa uti suka wano kamatis, depende di kaya mo. Kaya e iso tayo tanang prito ako nati pamigami. Katagya lang Iya, manak-manti nagbuya yung gagayim kakabsat. Bye!